Magandang araw sa inyo mga kapatid. So ngayong araw na to, samahan ninyo ako at ng aking pamilya at a-attend tayo dito sa aking graduation ceremony sa London. So talagang masayang masaya ang aking pamilya, lalong lalo na yung aking asawa na talagang super proud siya sa akin mga kapatid. Pero alam ba ninyo mga kapatid na talagang uh, very very proud ako sa aking asawa. Alam ninyo, hindi ko makakamit to o hindi ko maabot tong graduation ceremony ko o hindi ko matatapos yung aking pag-aaral kundi dahil sa aking asawa mga kapatid. Gusto kong i-honor sa kanya o ibigay sa kanya yung buong credit ng aking pag-aaral dito sa aking graduation na rin mga kapatid, kasi talagang si Missus talaga ang nagsakripisyo ng lahat-lahat para makamit ko tong graduation na to mga kapatid at matapos ko yung aking pag-aaral. Kasi alam naman ninyo mga kapatid na mahal ang cost of living dito sa U K o sa London na kailangan talaga ninyo magtrabaho parehas. Alam naman ninyo kapag nag-aaral ka mga kapatid ay kaya minsan ay kailangan mong huminto na magtrabaho kasi nga yung mga homework ninyo at minsan yung preparation mo sa exam ninyo ay kailangan pagtuunan mo ng pansin at ng oras at ng effort para mag-aral. Kasi nga minsan mga kapatid, hindi ako nakakapag-overtime o hindi ako nakakapagtrabaho, pero ang ginagawa ni Missus ay siya ay nag-i-step up na magtrabaho at mag-overtime, intindihin yung mga gawaing bahay, yung pag-aalaga ng mga bata, na talagang siya lahat ang gumawa niyan mga kapatid. Kaya talagang inaalay ko tong aking achievements para sa aking asawa dahil kundi dahil sa kanya ay hindi ko maabot yung aking pangarap o matatapos itong course ko mga kapatid. Kasi talagang yung asawa ko, siya yung talagang nag-effort na talagang gawin lahat na para makatulong siya sa pag-aaral ko mga kapatid. Kaya very very proud ako sa aking asawa at talagang nagpapasalamat ako syempre sa kanya at kay Lord syempre na binigyan ako ng isang mabuting asawa at talagang mapalaintindi at very supportive. So ito, ito yung aming graduation. Napakasimple mga kapatid. Uh, napakabilis lang ng aming program. Uh, hindi na masyado nag-speech yung aming dean o yung mga guest nila. Talagang gusto nilang matapos kaagad kasi ang dami namin graduate dito mga kapatid. So dito nga pala kami graduate mga kapatid sa West Center, uh, Westminster Center Hall sa may London po mga kapatid. Napakaganda ng area, napakaganda ng location. At syempre pagkatapos ng graduation namin ay nag-celebrate kami mag-asawa at ng aking pamilya, lalong-lalo na yung mga anak ko, yung aking panganay na anak nga mga kapatid, ang sinabi niya sa akin na darating daw ang panahon na siya naman daw yung aking uh, papanoorin na umakyat sa stage at gagayahin daw niya ako. Kaya talagang nakaka-proud yung aking pamilya dahil sa effort nila na pinapakita sa akin na pagsuporta. At saka syempre nagpapasalamat din ako kay Lord sa binibigay niya sa aking blessing. At syempre kapag minsan ay Gusto ko na mag-give up, ay nilalapit ko lahat yung problema ko kay Lord at talagang ginagabayan niya ako at binibigyan niya ako ng blessing na lumakas ulit ang loob, lalong-lalo na para sa akin at para sa aking pamilya. So ayan, sana po sa mga katulad ko na nangangarap din, uh, sana age is just a number mga kapatid. Kung kinaya ko, ay kakayanin din ninyo mga kapatid na makapagtapos ng pag-aaral dito sa ibang bansa at lalong-lalo na sa U K. So ayan, maraming maraming salamat po.